Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, ar-rusul wa risalat, at tinatalakayin natin yung mga himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tatalakay na natin yung ilan sa kanyang mga himala. Siyempre yung Quran, yung pagpapagaling niya ng may sakit, pagpapakain ng maraming tao sa pamagitan ng kaunting pagkain. At ngayon tinatalakay natin yung kaalaman niya sa mga bagay na nalilingid. Mga bagay na nalilingid na siyempre malalaman niya ito mula lamang sa kung anong ipinahayag sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At karagdagang mga patunay na siya nga ay sugo at propeta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So nung nakaraan, nabanggit sa aklat yung tungkol doon sa uh, Iram, yung nga yung Iram Dhatil Imad, na ito yung nasyon na kumbaga related doon sa Madain Saleh, yung nasyon ni Saleh, yung Thamud at iba't iba pang mga bayan na kung saan siya nangaral. At ngayon inshallah, yung iba pang mga bagay-bagay na nalaman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan lamang siyempre ng kapahayagan. Waqad akhtara Rasulu sallallahu alaihi wasallam min al-akhbari mimma sayaqa'u fi maqbaliz zaman. Fi muqbiliz zaman. Marami ring naipahayag si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa mga mangyayari sa hinaharap. Iniulat ni Hudayfa bin al-Yaman radiyallahu anhuma, qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqaman fama taraka shay'an yakunu min qiyamihi dhalika ila qiyamis sa'ati illa haddatha. So bahagi ito nung ano, yung hadith na nabanggit natin nung nakaraan, na si Hudayfa bin al-Yaman ay nagulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbanggit tungkol sa uh, mga mangyayari sa hinaharap. Mga mangyayari sa hinaharap. Kabilang nga dito So ito na nga, wa min dhalika ikbaruhu bil guyubil atiyah, at ang mga nalilingid na mga mangyayari sa hinaharap. Wa ba'da hadhihi al-akhbar kana yaqa'u wa yatahaqqaqu fil hal aw ba'da fitratin wajiza. So ang ilan sa mga na banggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga mangyayari sa hinaharap, nangyari nung panahon niya. Nangyari nung panahon niya o kaya uh, mangyayari sa hinaharap na kumbaga hinaharap niya pero nakalipas na, na, na sa panahon natin, relative sa panahon natin. At syempre meron pang mga mangyayari pagkalipas natin. Yung pagdating ni Isa alayhi salam, pagdating ng Dajjal at iba't iba pang mga katulad nito. Famin dhalika annahu akhbara bil mawadi allati sayasra'u fiha sanadidil kufur qabla wuqu'i ma'rakati Badar. So kabilang dito, yung pagpapabatid ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa mga mangyayari doon sa labanan sa Badar. So natalakay na natin ito nung nakaraan. At syempre, yung kabilang sa mga naiulat din ay naiulat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kaya naipahayag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga hadith yung mga mangyayari sa digmaan nila laban sa Roma at digmaan nila laban sa Persia. Famin hadhihi al-ghuyub allati akhbara biha ma waqa'a ba'da wafatihi. So gayon din ang ilan sa mga pangyayari na magaganap sa pagkatapos ng kanyang kamatayan. Famin dhalika ma rawahu Abu Huraira, iniulat ni Abu Huraira radiyallahu anhu, iniulat ito ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. So sinabi niya, Idha halaka Kisra, fala Kisra ba'dahu. Kapag namatay daw ang Kisra, yung emperador ng Persian Empire, wala nang papalit sa kanya. Ibig sabihin, mawawala na talaga yung Persian Empire. At totoo nga ito. Nang nawala ang Persian Empire, uh, mga Muslim na ang namahala sa Iran, na dating ano nga, na dating Persia, at kahit sa Iraq na dating Babylon. At kumbaga lumitaw na lang doon yung mga Shia na siyang panibagong namahala sa lugar na yon. Pero nawala na talaga yung Persian Empire. Wa idha halaka Kaisar, fala Kaisara ba'dahu. At kapag namatay ang Kaisar, at ang Kaisar na tinutukoy dito ay si Heraclius. At si Heraclius nung namatay siya, uh, nandun pa rin ang Byzantine Empire, nandun pa rin ang Constantinople, pero mahina na. Hindi na siya katulad ng dati. Hindi na siya katulad ng dati. Walladhi nafsi biyadihi Latunfikunna kunuzahuma fi sabilillah. At isinusumpa ko sa siyang may tangan ng aking kaluluwa, gagastusin ninyo sa landas ni Allah ang mga kayamanan ng dalawang ito, ng Persian Empire at ng Roman Empire. At ginamit nga ito ng mga Muslim sa landas ni Allah. E siyempre, uh, ito rin yung naging kumbaga, uh, naging batayan ng pagtatagumpay ng mga Muslim. Kasi nang tumigil na ang mga Muslim sa paggamit ng kanilang yaman sa landas ni Allah, hinamak na sila ni Allah. Yung naging ano na, naging marangya na ang pamumuhay ng mga Muslim, naging masagana na yung kanilang pamumuhay, naging materyoso na sila, naging ano sila makamundo, doon na nangyari ang unti-unting pagbagsak ng mga Muslim. Waqad waqa al-amru kama akhbara salawatullahi wa salamuhu alayhi. At nangyari nga ang mga ito ayon sa kung ano ang ipinahayag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad akthara Rasulu sallallahu alaihi wasallam min al-akhbari mimma sayaqa'u fi maqbaliz zaman. At kabilang nga doon yung mga mangyayari sa mga hinaharap pa. Kumbaga, immediately mangyari pagkamatay niya, nabanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung pagbagsak ng Roma at ng Persia. At syempre yung mangyayari pa sa malayong panahon. Yung mangyari sa malayo pang panahon. Siyempre, nababanggit dito yung mga fitna. At actually, itong hadith na ito na binanggit ni ni uh, Hudayfa, sakto, ito rin yung tinatalakay natin ngayon sa Al-Qiyamatus Sugra, sa maliliit na tanda ng araw ng paghuhukom. So itong binanggit dito, bahagi lamang ito ng mga mangyayari sa hinaharap. Bahagi lamang ito ng mga mangyayari sa hinaharap na dadami ang mga fitna. At ang mga fitna na tinutukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siyempre katulad na nababanggit na doon sa Qiyamatus Sugra, unang-una yung paglitaw ng mga huwad na propeta, mga pekeng propeta. Diba paglitaw ni na Musaylima al-Kadhab, ang paglitaw ni na uh, ni na Sajah, paglitaw ni na uh, nung iba pang mga nagpakilalang mga propeta na nabuhay ang iba sa kanila, panahon pa lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ay nagpakilala na na propeta. Halimbawa si Musaylima al-Kadhab, Nagsyahada pa yun. Nagmuslim pa yun. Pero kalaunan siya na yung nagpakilalang propeta. Kaya merong kasabihan yung mga taga-Yamama. Ang Yamama, doon siya matatagpuan ngayon sa kasalukuyang Riyadh. Sa sinasabi ng mga taga-Yamama, Kadhabu Yamama, khairum minal amini, uh, minal aminil, min aminil Hijaz, na ang sinungaling daw ng Yamama ay mas mainam kaysa sa makatotohanan ng Hijaz, ng Makkah. Amino Makkah o Amin Hijaz. Na dito makikita natin yung ano, kumbaga naging motibo din ng paniniwala ng mga tao sa mga huwad na propeta, yung tribalism at yung nationalism na tinatanggap nila. Alam nilang lahat sinungaling si Musaylima. Pero dahil gusto nila na pagharian ng mga Arabo, katulad kung paano nakita nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namamayagpag sa mga Arabo, so yun ang ginawa na rin nila. Gusto nilang tapatan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusto nilang tapatan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi uh, wasallam. Siyempre, kasi kabilang doon sa mga fitna, yung mga fitna na mangyayari sa mga sahaba. Halimbawa niyan, uh, merong hadith na nababanggit na si Ammar bin Yasser, mapapatay daw siya ng grupo na sumusuway. Mapapatay daw si Ammar bin Yasser ng grupo na sumu- ng mga sumusuway. At si Ammar bin Yasser, namatay siya doon sa labanan sa Siffin. Si Ammar bin Yasser, kasama siya doon sa sundalo ni Ali. So mula roon, napagtanto ng mga sahaba nang mali talaga si Muawiyah. Kasi nung namatay si Uthman bin Affan radiyallahu anhu, kinukulit ni Muawiyah si Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu na patawan ng parusa yung mga pumatay kay Uthman. Pero hindi yung ganun kadali. Hindi yung ganun kadali. Kailangan muna mag-imbestiga ng khalifa. Kailangan muna niyang uh, kumbaga mapatatag yung kaso. Pero nagmamadali yung mga kamag-anak ni Uthman bin Affan kasama si Muawiyah. Nagmamadali sila. At yun nga, mula roon, uh, nakakita ng pagkakataon yung mga Khawarij at yung mga Shia na pagningasin yung digmaan sa pagitan nilang dalawa. Kaya nagkaroon ng iba't ibang digmaan. Unang-una rito yung tinawag na uh, Ghazwatul Jamal, yung Battle of the Camel, na yung naging sentro ng labanan na yon, yung camel ni Aisha radiyallahu anha, Na si Aisha, sa, kasama pa siya doon kina Muawiyah nung labanan na yun. Si Amr bin al-As kasama ni Muawiyah. Pero syempre sa panahon na yun yung mga sahaba, ang marami sa kanila, patay na ang marami sa kanila. Magulo talaga yung panahon na yun. At yung pangalawang labanan na nila, mas pangalawang matindi, kumbaga Siffin, labanan sa Siffin. So doon na namatay si Ammar bin Yasser at napagtanto ng mga sahaba na natitira na buhay pa, na si Muawiyah talaga yung mali. Si Muawiyah talaga ang mali. At mula noon, pagkatapos sa Siffin, hindi na nagkaroon ng labanan sa pagitan ni na Ali at Muawiyah kasi inassassinate na si Ali. Pinatay na si Ali ng mga Khawarij. Inabangan siya doon sa labas ng kanyang bahay. Papunta ng masjid at doon siya pinatay. Uh, pagkamatay ni Ali, six months namuno si Al-Hasan. Kumbaga interim lang na na khalifa. Hindi niya talaga itinalagay sarili niya na khalifa. Kumbaga parang ano lang, hanggat makapag, makapili yung mga tao ng kanilang magiging khalifa. <clears throat> Ngayon nung ano na, syempre makulit pa rin si Muawiyah. So nagkaroon ng kasunduan sa pagitan ni na Al-Hasan at Muawiyah na magkakaroon sila ng pag-uusap. At merong grupo ng mga sahaba, kumbaga yung mga advisor nila ang nag-uusap. At pareho silang nagkasundo na pareho nilang tatablahin. Isa sa mga ulat, pareho nilang tatablahin sina Al-Hasan at, Al- at si Muawiyah. Kumbaga maglalagay sila ng iba para kasi, sige, alis si Hasan, si Muawiyah ang papalit. E di magulo pa rin, eh kung may ibang papalit, inaasahan nila na magiging mas maayos. Ito yung ano, yung isa sa mga nabang, na napag-aralan namin tungkol sa nangyari dito. Pero nung ano na, nung nagkaroon na sila ng konseho, si Al-Mughira bin Shu'bah, di ba yung yung representative ni ano ni Al-Hasan, nagsalita na. Sabi niya hindi na maghahabol sa pagkakalifa si Al-Hasan. Pero nung si Al-Mughira bin Shu'bah nang yung magsal- magsasalita para kay Muawiyah, sinabi niya hindi tatalikod sa paghahabol sa pagiging khalifa si Muawiyah. Kumbaga nagkaroon ng ano ng panlilinlang o hindi natin sabihin na ano na ayaw naman natin sabihin na pagtatraidor kumbaga. Pero ano eh, kumbaga nagkaroon ng pamumulitika, yun na lang sabihin natin, pamumulitika. At doon na nangyari na si uh, Muawiyah ay naging khalifa na. Si ano si Al-Hasan, six months lang siya na naging khalifa o pinuno ng mga Muslim. At actually, sa six months na yon, napupuno, nakukumpleto yung thirty years ng tinatawag na Khilafatun Nubuwa. Yung khilafa o pamumuno ng mga tao ng kanilang pamumuno ay nasa <clears throat> manhaj o kaparaanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basta thirty years na khilafatun nubuwa. At yun nga actually, di ba imam ng mga Shia si Al-Hasan? Imam ng mga Shia si Al-Hasan. Anong masasabi niyo sa ginawa ni Al-Hasan? Si Al-Hasan umalis sa pagkakalifa. Tapos sasabihin niya hindi nagkakamali. So, ibig sabihin nagkamali siya. O pag sinabi naman ng Shia na hindi nagkamali si Al-Hasan, eh mali pa rin sila kasi si Al-Hasan hindi, nag, hindi naghabol sa pagiging kalifa. Kumbaga si Al-Hasan ang susi ng malaking batayan na battle ang pag-aangkin ng sino mang Shia. Zaydiya man yan, Ithna Ashariya o kung ano na pang sekta. Battle ang kanilang pag-aangkin na dapat ang khalifa sa angkan ni Ali. Kasi umalis si Al-Hasan eh. Diba? O kung mali si Al-Hasan, o di nagkamali yung imam nyo, eh kung tama si Al-Hasan, tama siya sa pag-alis. Eh di ibig sabihin, pumapayag si Al-Hasan na ang khilafa hindi sa kanilang angkan. Hindi sa kanilang angkan lang mangyayari, kundi uh, pwedeng maging khalifa ang kahit sino mula sa Quraysh. So si Al-Hasan ang ano, kumbaga isang malaking dagok kumbaga sa kung sa pag kung sa argumento laban sa mga Shia. So yun yung isang mga malalaking ano, fitna. Tapos syempre nangyari din yung na malaking fitna sa mga sa mga Muslim, yung paglitaw na ng mga ligaw na sekta. Yung pagligaw ng ah, paglitaw ng ano, yung Maturidiyya, paglitaw ng uh, Jahmiya, na mula rito nag-ugat naman yung iba't iba pang mga ano, mga ligaw na sekta. Dati nang naroon yung Shia. Dati nang naroon yung Khawarij, pero dito lumitaw na yung mga ano, yung mga pilosopo. So itong mga Jahmiya, Maturidiyya, ito na yung mga ugat, pinag-ugatan ng mga Sufi at pinag-ugatan ng dalawang sekta na nagtalo tungkol sa Qadar. Yung Qadariya, na naniniwala sila na walang Qadar, na puro free will lang, at yung Jabriya, na naniniwala na puro free will, uh, na puro Qadar, walang free will. Sa baligtad sila. Yung Qadriya, walang Qadar, puro free will. Yung Jabriya, walang free will, puro Qadar. Pero kung titingnan natin sa sinasabi ng mga scholar, kung ang Ang tao na hindi naniniwala sa qadar, ang iniinkar niya, yung talaga itinatanggi niya, yung kaalaman ni Allah, kafir talaga yun. Direktang kafir yun. Kasi tinatanggi niya yung katangian ni Allah ng kaalaman. Pero siyempre, actually, kahit alin, alin man do sa apat na haligi ng qadar yung itatanggi ng mga tao, eh kufur nga na, o kung hindi man kufur talaga, eh mapanganib na kalagayan. Tapos siyempre lumitaw na fitna sa mga Muslim, yun yung pagdating nung ano, yung pagkakasakop sa mga Muslim ng iba't ibang mga dayuhan, yung mga Mongol na winasak nila yung Baghdad noong twelve fifty-eight. At yung twelve fifty-eight na pagbagsak ng Baghdad, ito yung wakas ng Abbasiyah. Ito yung wakas ng Abbasiyah. At wala nang ano, wala nang khalifa, khalifa pagkatapos nun. Nagkaroon na lang uli ng khalifa uh, nung ano na, nung panahon na ng Ottoman Empire. Yung panahon na ng Ottoman Empire noong fourteen hundreds. Pero actually, mga sultan ng Ottoman Empire, kinikilala sila bilang khalifa, pero ang tawag nila sa sarili nila, sultan, hindi khalifa. Hindi khalifa. So yung kahuli-hulihang khalifa talaga, kumbaga, yung sa ano na, sa Abbasiyah. At syempre, pagkatapos sila, yun na, yung sa makabagong panahon, ang pinakamatinding fitna ngayon, syempre, nananatili yung mga ano, mga ligaw na scholar, nananatili yung mga nagpapakilalang propeta, meron pa rin. Nananatili yung mga nagpapakilalang Mahdi. Di ba? Na, um, marami na nagpapakilala na sila si Mahdi. Natalakay na natin yan doon sa ano, sa mga uh, Ashratus Sa'a. At syempre, kabilang sa malalaking fitna sa panahon ngayon, natin ngayon yung Palestine. Yung Palestine na nang bumagsak ang Ottoman Empire, pinaghati-hatian ng mga Amerikano, ng mga British, yung mga teritoryo ng Ottoman Empire, napunta sa mga British, yung Palestine, at ipinamigay nila yung Palestine sa mga Hudyo. Ibinigay nila yung Palestine sa mga Hudyo kasi yung mga British, nung una pang panahon, meron ng movement doon ng Zionism. Meron ng kumbaga mga naglalabi o kumukuha ng uh, suporta na politikal mula sa mga politiko uh, ng mga British. At malaki ang utang na loob nila sa mga Hudyo. Kasi mga Hudyo, sila yung nagpapatakbo talaga ng mga bangko. Kahit saan, mga Hudyo. Um, kumbaga yung nagpasimuno ng pagbabangko, mga Hudyo. At doon na umikot yung ekonomiya nila, kaya yung mga politiko sa mga bansa sa Europa, malaki ang utang na loob nila sa mga Hudyo. Kaya nung bumagsak ang Ottoman Empire, tinupad nila yung hiling ng mga Hudyo na ibigay sa kanila ang Palestine. At nag-imbento sila nitong ang doktrina ng Zionism na kailangan nilang bumalik doon sa lupa ng kanilang mga ninuno. Pero hindi na totoo yun kasi sila, wala na silang koneksyon sa Palestine. Kumbaga, matag- yung ninuno nila, oo, galing doon, pero sila, wala silang kinalaman doon. Samantala yung mga Palestino, yung mga Arabo, yung mga Muslim na naroon, sila yung taga doon talaga mula nung una pang panahon. Nag-Muslim lang talaga sila. Nag-Muslim lang talaga sila. So marami pang mga pangyayari sa hinaharap na tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magaganap sa hinaharap. At yung nga sakto, ma uh, tatalakay pa natin yun doon sa pagtalakay natin sa Al-Qiyamatus Sugra. Alhamdulillah. So dito sa mga himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, natitira pa yung ilang mga bagay. Halimbawa, yung mga himala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may kinalaman doon sa ilang mga bagay na walang buhay. Halimbawa, yung, yung puno na umiiyak at yung puno na bumati kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng, ng salam at yung iba pang mga bato doon sa Makkah. So lahat yun ay matatalakay pa natin next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.